The Municipality of Guimba shall extend financial assistance to any of the registered and or recognized organizations which through circumstances not attributable to their faults or shortcomings are unable to collect and render financial assistance to a qualified beneficiary. The amount of 300,000 shall be earmarked annually in the yearly budget of the Municipality of Guimba.
Pebrero 22 at nandito po tayo sa tahanan ni SBM King Vergil Fabros. Good afternoon, sir. Mase.
Magandang hapon din po.
Opo. At aalamin lamang po namin yung nalaman namin na panukala po ninyong ordinansa kaugnay po doon sa mga samahan ng mga mortuary aid.
Tama po.
Opo. Una-una, bakit po nyo naisip na gumawa ng ganoong ordinansa?
Una po sa lahat, itong panukalang ordinansa po na to ay nabuo sa tulong din po ng aking kasama na si Konsehala Remedios Agapito, na siya pong chairman ng Social Services. Nakapaloob po rito ang senior citizen at ako naman po ang kanyang vice chairman. Nitong mga nakaraang session po ay ipinatawag namin ang grupo ng Damayan sapagkat ito nga po, hindi nalingid sa kaalaman na meron pong problema ang samahan. At nakita ko po rito ang pangangailangan ng isang batas o ordinansa na tutulong at gagabay sa mga grupo na kagaya po nito. Sapagkat hindi ho biro na kapag ikaw ay nagbabayad at pag sa panahon naman na ikaw nang may kailangan, ay hindi mo matatanggap ang dapat na iyong matanggap.
Opo. So, kasi pwedeng malaman yung sinasaad, malaman na natin yung sinasaad ng iniakda po ninyong ordinansa.
Po. Ito lang naman po ay panukalang batas pa naman po, ano. Marami pa po itong dadaanan at posibleng mabago o madagdagan. Ang titulo po ng aking panukalang ordinansa Ay ito po, an ordinance mandating the registration and or recognition by the Sangguniang Bayan of all non-government organization, civil society organization, association, and or any aggregation that require the mandatory and or voluntary financial contributions in the form of mortuary aid programs and provide rules and regulations in the establishment within the municipality of Guimba. So ito pong panukalang ordinansa na to, ang main goal po namin dito, nung binabalangkas po namin itong panukala na to, ay magkaroon po ng batayan ang anumang grupo ng mortuary dito sa bayan ng Guimba kung paano po papatakbuhin. At isa pa po, isa sa pinakamahalaga na isinama namin dito sa tingin ko ay ang pagkakaroon ng quarterly reporting po ng mga samahan sa opisina po ng OSCA. Kasama na po dito ang kanyang financial status, ang kanilang miyembro, bilang, nang sa ganun po ay talaga pong matutukan at mamonitor po ang mga samahan na ito. Kasama na rin po dito na isinama na dapat sila po ay SEC registered bago po humarap at ikuan sa Sangguniang Bayan.
Okay.
Meron din po kaming isinaad dito. Ulitin ko po, panukala pa lang po ito, ano?
Opo, opo.
Pwede pa po itong mabago at dadaan pa po ito sa Sangguniang Bayan. Meron din po kaming nilagay dito na kasama sa isang section. Basahin ko na lang po.
Opo.
The Municipality of Guimba shall extend financial assistance to any of the registered and or recognized organizations which through circumstances not attributable to their faults or shortcomings are unable to collect and render financial assistance to a qualified beneficiary. The amount of 300,000 shall be earmarked annually in the yearly budget of the Municipality of Guimba. Ang ibig pong sabihin nito, popondohan po ng Sangguniang Bayan ng 300,000 para meron po tayong nakalaan na pondo na kapag dumating ang panahon ng isang organisasyon ng mortuaryo ay nagkaproblema, maliban na lang po kung Ito po ay hindi nalustay, ano? Yun po yung nakasaad dito.
Opo.
Kailangan nagka-problema po sila. For example po, bago pa lang po yung mortuary na grupo at sa loob po ng isang buwan, eh, 10 po agad. Yung hindi naman po sinasadya, ganun po yung nangyari. At hindi po nila kaya, maaari po silang lumapit sa Sangguniang Bayan upang humingi po ng tulong.
Ayun.
Pero hindi ho ibig sabihin na itong pinondo namin na 300,000, eh, makukuha po niya. I-identify rin po ng Sangguniang Bayan kung magkano talaga ang kailangan para matulungan po ang grupo.
Ayun. Basta hindi lamang po nalustay kaya nagkakaroon ng problema sa pinansya.
Opo. Tama po.
Makakakuha ng tulong.
Kung papasa po yung section na po ng panukalang ordinansa na ito.
Oo, opo. Kaya, ibig sabihin po ba ito kasi yung mga existing mortuary aid organization dito ay malolocate natin lahat yung mga nag-ooperate dito sa Guimba, matutukoy na natin lahat dito.
Yan po yung isang main goal namin ngayon. Actually, nagsimula na po akong makipag-coordinate po sa mga local government office natin. Kailangan po nilang una, kumuha ng SEC registration. Kasi ang balita ko po, marami pong barangay ang may mga mortuary group.
Opo.
Kailangan po nilang pupunta sa Sangguniang Bayan para po ma-acknowledge po yung kanilang grupo.
So, ibig sabihin kasi barangay level, municipal level, pasok po rito sa inyong panukala.
Ayon po dito sa panukalang ordinansa, in all, Guimba po.
Okay.
Kahit hindi po siya, may example po tayo na yung mother mortuary group is from Bongabon, pero nag-ooperate po siya dito sa Guimba, kailangan din po nilang humarap sa Sangguniang Bayan at magpa-recognize po.
Opo.
Sapagkat, kung maalala nyo po kanina, meron pong section dito na kailangan mag-report sila quarterly sa Office of the Senior Citizens and Affairs.
Ayan. Eh, kasi kung sakasakali man po, may mga problema halimbawa, mga nalustay at nagiging dahilan kung bakit parang babaksak. Meron po bang sinasaad no sa inyong pong panukala na para pwedeng lapitan bukod doon sa tulong pinansyal na ibibigay po ninyo?
Kasi ito pong panukalang batas eh, dito po ito nagsimula eh, dahil nga din po sa naging problema nung kabilang grupo. Kaya yun po yung ang goal po namin dito, para hindi po maulit yung ganon na pangyayari.
Opo.
Sapagkat kung nalustay nga po at ngayon kami papasok, medyo maraming pagdadaanan pa po sa Sangguniang Bayan yun.
Kasi kung sakasakali po nga may mga Mortuary Aid Organization na hindi nakakapag-comply o makakapag-comply dyan po sa sinasaad sa inyong panukalang ordinansa, meron po bang karapatang penalty?
Dito po sa panukalang ordinansa, sa Section 11, any organization, association, or group of individual shall be held liable for criminal or civil liability for any deliberate violation of this ordinance as provided by the revised penal code, existing rules and regulations. Ang ibig pong sabihin nito, ang sino man po na magbaliwala ng ordinansang ito, ang penalty po ay magiging kasong kriminal na naaayon po sa ating revised penal code.
Estafa.
Ito po ay magiging estafa at iba't ibang level po ang estafa.
Kasi baka meron po kayo nais sabihin doon sa mga <laughs> makakapakinig sa ating panayam, lalo na yung pong mga opisyales at miyembro ng mga Mortuary Aid Organization.
Sa atin pong mga kababayan at kung ano man po sino sa mga barangay dito po sa ating bayan ng Guimba, kung kayo po ngayon ay meron ng existing na grupo, kahit nasa barangay level lang po, pwede po kayo magpunta sa aming opisina sa Sangguniang Bayan, nang sa ganun po ay makadalo po kayo o maimbitahan namin kayo sa mga darating na panahon, sapagkat ito po naman ay dadaan pa sa public hearing po para makuha rin po namin ang inyong mga inputs kung paano pa mas mapapaganda ang isang panukalang ordinansa na ito.
Maraming salamat, Konse.
Maraming maraming salamat po.